Ito na guys, laban ni Naoya Inoue at saka Luis Nery. Dito mo talaga matatagpuan na isang tao lang si Naoya Inoue na kaya ding pabagsakin. Ayan, makikita nyo ngayon guys, eh, nag-uumpisa ang laban at mapapabagsak siya ni Luis Nery. Sa pinakaunang round, masyadong kumpiyansa sa laban na to si ano guys. Masyadong kumpiyansa si Naoya Inoue sa laban na to. Titingnan natin guys kung yung unang rounds nila. Ito na, nagkakasukatan na. Yan si Luis Nery guys, oh, palumpalo oh. Gigil na gigil, gustong manakit. Oh, parang buhat na buhat niya lahat ng ano, kababayan niya. Eh, ganun talaga guys, confidence. Dapat kasi kay, ang technique kasi kay Inoue guys, brawl fighter ka dapat, yung sugod na sugod ba. Hindi mo siya papupormahin. Dapat kasi pag nakakaporma si Inoue, nakaka-jab-jab, doon ka manghina. Dapat di siya nakaka-jab-jab, di siya nakaka-sit up na mga suntok. Ganun dapat eh. Sa tagal ko nag-aral nitong kay Inoue, ganun dapat siya eh. Hindi siya nakakaporma pag pressure fighter kung tawagin. Pressure fighter guys, ito magsisimula na sila guys. Makikita natin to. Yan na. Napakandaming tato. Palong-palo. Eh, dito na guys. Yan na. Tumayo na si Kuya Naoe, oh. Naoe. Dito mo malalaman talaga guys na isang tao lamang si ano, Inoue at di dapat kinakatakutan. Dito na oh. Yung tatay niyo. Nak! Ibagsak mo kaagad nak.
Boxing is at its best when all the belts are on the line up for grabs.
Sa round 1. Di niya alam pala na siya palang babagsak sa round 1.
The undisputed WBC, WBO, WBA, and IBF World Championship.
Dito guys, napakita na yung kahinaan talaga ni Naoya. May kahinaan siya. Oh, dapat mga ganun, oh.
The champion, Naoya Inoue.
Dito na.
The challenger, Luis Nery.
Oh, round 1. Yan na. Ito si Nery ngayon ay pa-jab-jab lang.
Nery is a southpaw stance, the second consecutive southpaw opponent for Naoya Inoue.
Op, op, sinusukat yung kakayahan. Bumitaw ng malakas si Inoue na jab. Lakas nun guys, oh.
Already starting throwing heavy shots, Inoue.
Di gustong gusto. Ayun ang pagkakamali ni Inoue. Gustong gusto kagad niyang i-knockdown si Nery sa round 1.
Inoue believes that he'll get the knockout victory tonight against Luis Nery, but he does not see this fight going the distance.
Gigil ba? Eh, nakalimutan, may surprise attack pala.
I don't think anyone does.
Ah, wala na. O, yan na. Yan na, nag-aabang lang si Luis Nery guys. Oh, abang-abang lang loko.
Jab and a body shot there from Luis Nery.
Yun. Puta, tinatamaan, nauuga si ano, Inoue.
The undisputed world champion, the mandatory challenger for the WBC, is
Ganun lang ba? Ganun lang dapat ginagawa niya, oh. Di nakaka-sit up si ano eh. Si Inoue. Oh, sige, oh.
4-0 since the lone loss on his record to Brandon Figueroa, 3 of those by way of knockout.
O, di ba? Kaso, nung mga late rounds na, 3 to 4, 5 rounds, wala na, tinatamaan na siya.
Nice left hand skills there from Inoue.
Kaya nangihina na. Malakas yung jab ni Inoue, guys.
Inoue is so calm. He's always so calm.
Yan ano mo, malakas yung jab ni Inoue kasi kaya doon siya ng ano.
I know you studied a ton of tape on Naoya Inoue.
Pero dito na yun.
What should the people expect from him tonight?
Tingnan natin.
He's just explosive. And I think people who watch him know that any shot that lands, whether it be to the body or the head, could end the fight.
Dito na yun guys.
One shot. But the way that Nery is, because I've done a ton of tape on Nery as well,
Tayo natin, wait natin guys ha. Kaka-counter dito si Luis Nery.
explosive fight, you know, the two styles together, very good fight.
Bibira si Inoue. Pak! Yun! Hindi pa pala yun guys. Yung kasunod, yung kasunod.
And that's what Nery has promised, entertaining fight for the fans.
Bibira, tas ka-counter si Luis Nery. Yun yung inaabangan niya eh.
Oh, and down goes Naoya Inoue from a left hook from Luis Nery in round one.
Yun! Yun, bagsak! Si Kuya Inoue.
Wow.
Napatulala si Inoue. Siya. Nanginginig, nanginginig.
The champ is down in round one.
Gusto na tapusin ni Luis Nery. Luis Nery, sumusugod, sumusugod.
What an excellent start for Luis Nery.
Bomba! Sumusugod. Suntok dito.
Nery's going to step on the gas now, for sure.
Ayaw, awat rep. Ay, tumabi ka rep, tumabi ka.
Take this opportunity.
Papatayin ko na to. Ay, papatayin ko na.
We knew that hook was dangerous from that southpaw stance.
Ikaw talaga, ikaw talaga. Oh, tigas, tigas mo. Ang tigas mo.
We just didn't know it would catch Naoya Inoue so early in round one.
Ah, tatakbo ka pa ha. Oh, uy, oh, sige, katapusan na round 1, tatapusin kita. Walang aawat, walang aawat. Oh, rep, umayos ka dyan. Oh, ikaw talaga, makunat ka.
Wow. Down to the body, both fighters to the body.
Makunat ka. Oh, oh, isa pa, gilid, buntot.
That is the first knockdown of Naoya Inoue's career.
Oh, kawan, oh, suntok, oh, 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 tigas mo ah.
Yeah, Nery's got to really utilize that opportunity.
Tigas mo talaga ah. Malapit ng oras guys.
Never been done before.
Oh, yep, yep, yep. Sige, sige. Ayan, nakarecover na. Oh, up, up. Lakas nun.
Not the start the 55,000 people in attendance expected, or most of us watching
Okay, last 10 seconds guys. Last 10 seconds. Sabi ni Luis Nery, hayop na yan.
Yeah, I don't think
worldwide.
Ang tigas din ng mukha nitong si ano eh.
anyone.
Ay, ikaw ha.
Wow.
Takbo ka pa ha.
What a boost of confidence for the challenger, a 10-8 round.
Oh, be, be, be. Tingnan natin. Hup. Yup. Sige, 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 sige. Ah, wala. Time guys. Tingnan natin replay guys. Marami palang salamat at paki-like na rin yung ano natin guys.
We haven't even seen Inoue hurt noticeably in his entire career.
Pakaiwan naman ng isang like dyan at paki-follow na rin. Para sa, siyempre guys, hirap mag-voice over.
And there it is. Just caught him flush.
Ikaw ha.
I mean, he didn't even look at the shot.
Ito sa'yo. Ito.
Nery was looking down, just came overhand with the left.
Thank you very much guys for watching.
It was a beautiful shot.
Luis Nery. Pero talo dito si Luis Nery guys. 6 rounds TKO.
Yeah. He just wasn't guarding himself at all.
Knockout si Luis Nery. Maraming salamat guys.
His hands were down in a way.